Yan guys, naka-duty tayo ngayon. So ayan, nag-start tayo ng two o'clock guys. So nandito tayo sa first floor. Itong first floor na naka, dito lang sa amin sa first floor, uh, back, bicep, tricep. So ayan guys, ang daming tao. Start na ng duty namin ng two o'clock. Ngayon nag two o'clock ako kasi uh, nag two o'clock ako kasi yung isang uh, assistant captain ko is uh, naka-off day. So usually ang duty ko talaga is three o'clock. So ginawa kong para maaga tayo makauwi. Diba wise? So ayan, tingnan niyo po yung facilities namin ng first floor. Ang dami pong tao ngayon.
Muna ka.
So ililipat po kayo namin dito sa gym namin. Ayan po. Ayan yung mga kasama kong gym instructor. Ikot mo tayo, ikot mo na lang.
Ikot ko na lang.
Oo.